Paano maagapan ang aneurysm, mga sintomas, sanhi, at paraan ng pag-iwas? Welcome back! Dito sa ating channel, hatid namin ang impormasyon at kaalaman mula sa iba't ibang larangan, health, travel, negosyo at relasyon. Gusto ko ring ipaliwanag na gumagamit ako ng AI technology para mas maging malinaw at maganda ang presentasyon. Kaya kung mapapansin ninyo, may mga larawan, tao at lugar na lumalabas sa video. Layunin nito ay para mas maintindihan at mas maging enjoyable ang ating usapan. Pero huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, at nag-e-edit para maibahagi sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Kaya huwag na nating patagalin, umpisahan na natin. Paano maagapan ang aneurysm, mga sintomas, sanhi at paraan ng pag-iwas? Alam mo ba na isa sa mga pinakanakakatakot pero madalas hindi napapansin na sakit ay ang aneurysm? Ito ay parang tahimik na bomba sa loob ng ating katawan dahil kadalasan wala itong sintomas hanggang sa pumutok na lang bigla. Kapag nangyari ito, napakataas ng panganib ng kamatayan o permanenteng pinsala sa utak o katawan. Kaya sa episode na ito, aalamin natin kung ano ang aneurysm, bakit ito nangyayari, paano ito maagapan, at ano ang mga sintomas na dapat bantayan. Ano aneurysm? Ang aneurysm ay ang paglobo o pagnipis ng dingding ng ugari sa loob ng ating katawan. Kapag humina o lumiit ang resistensya ng pader ng ugat, pwedeng pumutok ito. At kapag pumutok, nagkakaroon ng matinding pagdurugo sa loob ng katawan. May tatlong karaniwang uri nito. Cerebral aneurysm, kapag nasa utak. Aortic aneurysm, kapag nasa pangunahing ugat na nagdala ng dugo mula sa puso. Peripheral aneurysm, kapag nasa ibang bahagi tulad ng hita o binti. Bakit nangyayari ang aneurysm? Maraming dahilan kung bakit humihina ang mga ugat sa ating katawan. Ilan sa mga pinakakaraniwan ay mataas na blood pressure, hypertension, nagdudulot ng sobrang pressure sa mga ugat. Paninigarilyo, sinisira ng nicotine ang lining ng mga ugat. Matinding stress, tumataas ang heart rate at blood pressure. Pagtaas ng cholesterol, nagbabara at nagpapahina ng daluyan ng dugo. Sobra sa timbang, mas malakas ang pressure sa mga ugat. Namamana, kung may kamag-anak na nagkaroon ng aneurysm, mas mataas ang posibilidad. Trauma o injury, dulot ng aksidente o malakas na impact. Labis na pag-inom alak o droga, nakaapekto sa blood flow at sa lakas ng pader ng ugat.
Mga sintomas ng aneurysm depende sa lokasyon. Kung sa utak, cerebral aneurysm, biglaang matinding sakit ng ulo, parang pinakamamamasakit sa buong buhay. Panlalabo o dodoble ang paningin, pagkahilo, pagsusuka at paninigas ng liig, pamamanhid ng mukha o pagbagsak ng talukap ng mata. Kapag pumutok, pwedeng magdulot ng seizure o pagkawala ng malay. Kung sa aorta, aortic aneurysm, matinding pananakit ng dibdib o likod. Hirap huminga o parang may mabigat sa dibdib. Tibok o pulsation sa tiyan. Kapag pumutok, biglaang pagbagsak ng presyon at pagkawala ng malay. Kung sa ibang bahagi, peripheral aneurysm, pamamaga o bukol sa hita o binti. Sakit o pamamanhid kapag pinipisil. Paglamig ng paa dahil sa mahina ang daloy ng dugo. Bakit delikado ang aneurysm? Ang panganib ng aneurysm ay hindi sa pagkaroon nito, kundi sa pagputok. Kapag pumutok, nagkakaroon ng internal bleeding, stroke, o organ failure. Sa utak, halos 50% ng ruptured aneurysm cases ay nakamamatay sa unang araw pa lang. Kaya napakahalaga ng maagang diagnosis at pag-iwas bago pa ito mangyari. Paano maagapan o maiwasan ang aneurysm? 1. Kontrolin ang blood pressure. Uminom ng gamot kung may hypertension at i-monitor ito palagi. Ang normal ay nasa 120/80. Kung laging mataas, magpakonsulta agad. 2. Itigil ang paninigarilyo. Ang mga chemical sa sigarilyo ay sumisira sa pader ng ugat. Halos kalahati ng mga pasyente ng aneurysm ay naninigarilyo o dating nanigarilyo. Kumain ng heart-healthy foods. Iwasan ang mamantika at maalat na pagkain. Mas mainam ang prutas, gulay at isda tulad ng salmon, sardinas at tuna. 4. Mag-ehersisyo ng regular. Kahit 30 minutes walking bawat araw ay malaking tulong. Pinapababa nito ang stress at pinapanatiling malakas ang puso. 5. Iwasan ang labis na stress. Ang stress ay nagdudulot ng biglang pagtaas ng presyon. Subukang mag-relax, makinig sa musika, o magdasal para maibsan ito. 6. Limitahan ang alak at iwasan ang droga. Ang sobrang alcohol ay nagpapataas ng blood pressure at nagpapahina ng ugat. Ang madalas na pag-inom ay maaaring magpalala ng kondisyon. 7. Regular na check-up. Kung may family history o sintomas, magpa-ultrasound, MRI o CT scan. Mas mabuting malaman ng maaga kaysa sa huli. 8. Sumunod sa payo ng doktor. Kung may natuklasan na aneurysm, may mga paraan para ma-stabilize o maoperahan bago pa ito pumutok.
Saan ito nakukuha o nagsisimula? Ang aneurysm ay hindi nakakahawa. Kadalasan ito ay resulta ng pinagsamang epekto ng lifestyle, genes, at edad. Habang tumatanda tayo, humihina rin ang mga ugat, lalo na kung may hypertension, stress, o paninigarilyo. Kaya habang bata pa, mainam nang alagaan ang puso at mga ugat, dahil prevention ang pinakamabisang lunas. Ang aneurysm ay isang paalala na ang kalusugan ay hindi dapat ipinagwawalang bahala. Ang simpleng pagkain ng tama, pagtulog ng sapat at pag-iwas sa bisyo ay malaking hakbang na. Hindi natin kailangang hintayin ang babala bago kumilos. Kung may kakilala kang madalas sumakit ang ulo, may mataas na presyon, o may kamag-anak na nagkaroon ng aneurysm, hikayatin mo siyang magpa-check up. Minsan, ang simpleng hakbang ay maaaring makapagligtas ng buhay. Ang kalusugan ay parang hangin, hindi mo napapansin hanggang sa ito ay mawala. Kaya habang maaga, alagaan mo ito. Kung nararamdaman mo na may mga sintomas kang katulad ng mga tinalakay sa video na ito, tulad ng biglaang matinding sakit ng ulo, pananakit ng dibdib o likod, dekalod, panlalabo ng paningin o pamamanhid ng katawan, huwag mo itong ipagsawalang bahala. Agad kang kumonsulta sa pinakamalapit na ospital o health center sa inyong lugar. Mas mabuting maagapan at masuri ng propesyonal kaysa magsisi kapag huli na. Tandaan, sa ganitong mga kondisyon, oras ang pinakamahalagang lunas. Maraming salamat sa oras at suporta. Ang bawat panunood ninyo ang nagbibigay inspirasyon para ipagpatuloy ang channel na ito. Hanggang sa susunod na episode, ingat kayo palagi.